Welcome to Elloks Vlogs T V. At mga ka-Elloks, meron na naman tayong video for today at may kasama akong isang assistant na malupit. Yan. Shoutout sa kanya, napakalupit niya. La, lalo na pagkadating sa bentihan. Ah, napakalupit.
Ano naman hindi
Ma. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag niyong kalimutan mag-like and share and click the subscribe icon dito sa baba ng ating video mga ka-Elloks. Salamat sa inyo at sa mga taga-subaybay ko diyan mga ka-Elloks. Huwag kayong magsawang sumubaybay sa ating mga videong gagawin. Shout out.
yan?
Mga ka-Elloks, ito ang ating magiging video for today. Uh, magbabawas tayo ng ating kadena. Yan. Yan, mag-adjust tayo. Kaya kakalagin muna natin ito, cover. Kaya ano pang inaantay natin? Umpisa na natin mga ka-Elloks. Pakita ko sa inyo kung paano mag magbawas ng kadena. Okay. Sa pakita ko sa inyo pag nakalag na natin yung kadena ha. Yan mga ka-Elloks, dalawang tornilyo lang naman ang tatanggalin natin sa cover niya.
Gagawin ni Leo. Hindi, gagawin ni Leo.
Yun.
Yung lalagyan ng kahoy.
Pwede natin. Oh, tanggal na. Nakakalag ko na yung dalawang tornilyo niya.
Sabi ni kahoy na kayo, wala pa rin.
Susunod na natin mga ka-Elloks, tanggalin yung kanyang lock.
<laughs> Hindi, hindi, ah, ano.
Ito. Yan ang kanyang lock, tatanggalin natin. Okay. Ganito lang magtanggal ng lock ng ano, ng kadena.
Kami.
Mga ka-Elloks, ito na. Nasundot na natin ng long nose.
Yung asawa ni Dudong, yung anak ni... May ata yun.
Yun. Ito pa. Hugot-hugutin lang natin yan hanggat kayang hugutin.
Iglesia yun.
Tapos tulak yung kabila naman. Okay na. Pwede natin siyang tanggalin. Pag isa. Sabagay may ano pa naman ano. Hmm. Okay, dalawa. Ito na mga ka-Elloks. Bali, isa na lang palang ating babawasin mga ka-Elloks. Ito na lang. Tapos, bali, ang proseso natin mga ka-Elloks, ganito. Are, kakalso natin siya dito. Yan no. Tapos ituto natin tong pako natin din eh, itong ulo. Tapos pupupukin natin ng martilyo mga ka-Elloks, okay? Pakita ko sa inyo pagpupukpok. Mga ka-Elloks to, pakita ko sa inyo. Bale, nakalubog na siya ngayon. Dito, nakauslit pa. Are, oh, kita nyo na, ang laki ng pagbabago. Kita nyo ito. Yan, tapos pupukpukin na natin siya nito. Tapos, palitan naman natin. Lumubog na. Yun o, uslit na. No. Ito, mga ka-Elloks, uslit na. Ito naman natin gagamitin. Basta yung lusot sa kanyang butas. Ba, hindi pala nalagyan ng langis. Mga ka-Elloks, lalagyan pala natin ng langis. Mamaya na. Uslit na, uslit na. Konti na lang mga ka-Elloks, lalagyan lang natin siya ng langis para medyo mas madulas-dulas siyang tanggalin. Okay, nalagyan natin ng langis. Atin lang padudulasin ng konti mga ka-Elloks dito sa langis na ito para madali natin siya tanggalin yan. Yan.
Mga kahit mga dalawang minuto natin bago siya pukpukin. Bale mga Elloks, lipat na natin. Dito ulit natin siya ipatong. Pinakang kalso. Okay mga Elloks, umpisa na natin. Ilang pukpok na ito. Okay mga Elloks, ginamitan na natin ng pakong pakong D three. Lusot naman siya sa butas eh. Huli na siya ngayon. Yun. Okay na. Mga Elloks, ito na.
Natanggal na.
Ito mga Elloks, oh, nakakabit. Uh, hirap tayong hilahin eh, kaya pupuhin lang natin siya na konti. Ganito ito. Lalatag natin. Tapos, yun. O, talsik. Okay mga Elloks, nakapagbawas na tayo. At tetestingin natin siya ikabit mamaya. At ito na yung ating kadena mga Elloks, oh, nalinis na pati. Malinis na yan. Sa yung ating lock. Ito. Kaya ikakabit na natin siya sa ating tricycle, sa motor. Yeah. Oh.
Luma na yun. Dito na ko.
Mga Elloks, tinama lang natin siya sa sprocket din sa ano. Lalabas na yun. At ito na mga Elloks, oh. Hindi na natin kinalag tong cover. Oops. Oh, tamo, oh. Tamo, yun, laki ng... At mga Elloks, oh, ito na ang resulta ng nabawas, oh. Ang layo na ng pagitan niya. Mag-adjust tayo ngayon dito. Kasi nabawasan natin ng isang hibla. Okay, pakita sa inyo mamaya pagka ikakabit na natin. Yan, bale mga Elloks, kakalagin natin yung tornilyong yan. Kasi i-adjust natin siya pauna kasi nabawasan na natin ng ilang hiblang ating kadena. Yun ang kanyang pagitan, no. Kaya kakalagin muna natin to, paluluwagan natin. Tapos i-adjust natin to.
Ari, luluwagan lang natin yan mga Elloks. Okay? Yan. Kakalagin na muna natin to mga Elloks. Kasi lilinisin na natin to tapos lalagyan natin na siya ng langis. Oh. Kasi halos kalawang na rin. Kapit na yung nut niya sa ating tornilyo. Para madali na siyang kalagin mamaya. Pakita ko na lang uli sa inyo mga Elloks pagka nalangis na natin to sa pag nalinis na natin. Ito, naluwagan na natin to eh. Okay? At mga Elloks, ito na yung ating lock. Bali, tapos na rin tayo mag-adjust dito sa adjuster. Pinaluwag lang natin yung kanyang eh ng gilong, tapos nag-adjust tayo dito. Bali, kinabit muna natin yung itong kanyang lock. Aray mga Elloks, yan oh. Kinabit natin yung kanyang lock para makuha natin ang tamang sukat ng ating kadena sa yung gilong. Yung tamang adjust ng ating kadena sa ating gilong mga Elloks. Sana naintindihan nyo ang aking paliwanag kahit malubaluktot. At sa, hindi ko na pinakita sa inyo mga Elloks kung paano nag-adjust at niluwagan nitong ehe. Kasi madali lang naman yung mga Elloks. Saka din eh, kung paano mag-adjust. Kaya hindi ko na ipinakita kasi ang ating pinakang main naman na issue dito, ang pinakang video natin na tututukan na yung pagbabawas ng ating kadena sa yung pagkakabit. Bali, ito yung lock niya. Kakalagin ko muna uli mga Elloks at ipapakita ko sa inyo paano naman ikabit. Yan. Bubunutin lang naman natin yun. Nawala. Bulaga. O, ito. Tapos ikakabit na natin yung kanyang lock. At ngayon, sigurado tayong may kakabit natin ng ayos yung ating kadena kasi eksaktuhan na sa lock natin. Okay, pag ikinabit. Ay, papakita ko na sa inyo mga Elloks kung paano ikabit. Okay mga Elloks, atin na ikabit ang kadena. Yeah, yung lock pala ito mga Elloks. Tapos pag-abutin lang natin itong dalawa. Yan. Pero isuot na natin itong ating magiging lock dito. Ay, nakita nyo ba? Are mga Elloks, oh. Susuot nyo muna dito. Yan. Tapos kunin natin yung isa, yung kabaak, para mag-abot siya. At pag nag-abot na, pagtatamain lang natin. At maganit. Ito na. Ito na, kita nyo ba? Yan na. Yan na, tama. Yun, muslit na. Tapos, ito naman. Ito. Dito, lalagay lang natin siya dito. Tutulak lang natin, oh. Tapos yung ating pinakang lock na. May hulma naman siya din eh, mga kalok. May, may kuwan siya. Tapos, aring ating lock ay kung saan paikot ang kadena, na doon yung dulo. Papagayaan. Oh. Kaya ito, dito banda. Papunta rin sa una. Ganito lang magkabit mga kalok. No? Suot nyo muna. Yan.
Nakikita nyo? Tapos kailangan lang natin ng long nose. Ito mga kaelok, ating long nose. Ito lang yan. Oh. Kunin lang natin itong dulo. Pipisilin lang natin yun. Nakalock na siya mga kaeloks. Mga kaeloks, yung lock ito. Oh, nakalock na. Okay mga kaeloks. Tama, ipapaikot na natin. Yun. Okay. Yan. Oh. At sa tingin ko mga kaeloks ay mukhang hanggang dito na lang ulit ang ating video for today. At sana may napulot kayong konting kaalaman sa ating video ito. Kung paano magbawas ng kadena sa ating motor. At kung paano uli ikabit ang lock, paano kalagin ang lock, paano ikabit ang lock. Okay mga kaeloks. Sa yung pag-adjust natin ng ating adjuster sa sprocket, saka sa ehe. Uh, hindi ko na yun naipakita kung paano mag-adjust kasi madali lang naman yung mga kaeloks. Kaya wala na ibang masabi kundi hasta la vista baby. Bye bye. Ayan oh, tingnan nyo naman oh. Oh, ayos na. Ito yung ating kinalag. Oh. Bale, isang hibla lang ng kadena ang ating tinanggal mga kaeloks. At ari na, naging resulta. Mamaya, paandar rin na natin yan. Oo, na-testing na natin mga kaeloks. At tatanungin natin driver. Ano, lumalagutok pa ang ating kadena?
Hindi na, ayos na rin.
Oo, hindi na daw, ayos na. Tsaka tama-tama lang yung ating allowance ng kadena. Hindi siya banat na banat. Ba?
At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan i-click ang ating subscribe icon dyan sa baba ng ating video at i-click mo na rin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa mga video pa natin gagawin.